Oo. Yan, at pupunta po itong kami sa Palanas dito po sa Barangay Agkawayan. Uh, maliligo raw po sila dagat, magsiswimming daw po sila. Uh,
Bahala ka daw.
Kapit ka niya kasi biglang nahinto yan.
Ayan sa dulo.
Ngayon, nasa dulo ka.
Cellphone mo. Kasi biglang na ano yan.
Ngayon, hawak. Ang cellphone.
Ayan, at maliligo. Kaya lang po, mababa po yung dagat ngayon. Ayan, oh. Oy! Tingin! One, two, three.
Tawa naka-smile sa'yo si Mylene.
Ay, sino na yung ulo?
Ah.
Okay, Mylene. <laughs>
Oh, sino ang nag-shirt ng ano, yun ang lalaki. Aba, usog ka. Opo, opo din eh. Yan. Yan. Tapos kasama yung Inang Maria. Doon, doon, doon. Dinner! Kayo.
Oh, one, two, three.
Boyfriend na si Mylene. Ay.
Isa pa, be! Isa lang! Isa pa. Isa lang. Dali!
Magandang uh, hapon po. At narito po kami ngayon dito po sa Palanas, sa Barangay Agkawayan. At kasama ko nga po yung Four Marias at si Teacher Nida. Yan. Uh, dahil uh, pag ano po kasi pag umaga, sobra pong init. Kaya mas maganda po ganitong hapon. Ayan.
Ayoko! Toxic eighteen ah.
Ano daw? Ano pa?
Hindi na natin tawin.
Dapat maganda yung
Toxic
eh.
Pwede na yan.
Oh, pa, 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 paano ako naging toxic?
Oy, ganda ng Ate Winnie.
Ako?
Hindi nga, ganda mo. Nasa barangay.
Hindi mo tawid mo.
Oo, wala. Oo, mataba ako eh.
Wala, wala.
Hindi nga kasi nasa
Ligo na. Yan lang banda.
Hi!
Ayan o.
Baka may ako na
Mm, susikat kayo.
Ang ganda. Ganda ng sunset.
Okay, go. Three.
Di!
Oh, huwag kayong mag-ano kasi yung camera maanuhan ng
One, two, three.
sisira. Masisira ang
Isa pa. One, two, three.
Eh, oh, tapos, jump.
Okay.
One, two, three, go!
Isa pa, isa pa.
Kanya hawak kamay. One.
Oh, dali na, oh, Leia.
Aliyah!
Oh. Hawak-hawak lahat, dali, oh.
Medyo close, medyo close.
Dali, atay, ano. Oh. Close daw ng konti, oh. Hindi i-video mo. Huwag ka makulit, ala.
Sabay-sabay tayo din yung mababa.
Huwag ka maingay.
Ala, abag ayoko na.
Oh, sige, go. Picture, picture, oh, picture. Oh, one, two, three.
Eh, oh. Oh!
Atras!
Ay, kulit eh. Ikaw ba? Ikaw lang nalunod.
Three, two, one. Ala!
Ay, may buwan na, oh. Ang ganda. Ay, Totoy, ikaw hindi ka pa. Huwag kang lumulat.
Ganda na, no?
Huwag kang maglulay na, ano, nalulunod ka eh.
Hmm.
Malungkot ko.
Ano yun?
Lupain mo ko ba?
Ah, yung jeep. Jeep yan. Yun, nakita ni, ano, jeep.
Wow, yan! Wee!
Lusok ng aeroplano.
Jeff. Jeff po yung ano na ano ko sa kanila. Oh, ganda na, be. Parang, ang lakas ng hangin. Oh my God. Sabi sa'yo, wag mo ko tulak. Kaya ano ako ginawa ko? Yung nagpapicture sila dyan. Dati, dati, dati kay Kang Joy.
Mga plastic.
Ang sarap maligo.
Dati ko pala ako.
Hmm, sandali. Okay, go. One, two, dali na. One, two, three. Hmm. Pa. Po, at uh, nakapaligo na naman kami dito sa Palanas. At ayun, kasama ko nga po yung uh, Four Marias, si Chernida, ayun. Saka yung po mga pisan po namin dito sa uh, barangay. Ito po sa barangay Agkawayan po ito. At uh, mas maganda po kasi paghapon dahil po hindi masyadong mainit. Ayan.
Yan, ayun po si Maylin. At ayun po yung dalawa. Si Russell at si Ninita, yung may malayo na yun. Ayan, at uh, at least po ay nakapaligo na naman yung tres, yung Four Marias. Nalilito na ako. Four Marias, ah, uh, o Tres Marias. Mm. Mm. Pinagkakaguluhan ito. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Ha?
Ano po?
Ay, alimasag. Eh, nakahuli sila, oh. Anong problema mo, Maylin?
Hindi, meron yan! Meron yan!
Nasakit daw tiyan mo? Bakit nasakit?
Hindi, may nag-ano po sa kanya.
Ha?
May nabumati po sa kanya.
Wala yun.
Nagaway po ata.
Ito lang, ito lang, ito lang.
Gaway, nasakit talaga tiyan niya. Okay na ito mo. Eh, si Russell po. Ano ba yan?
Malambot po.
May malambot po eh.
Ha? Saan?
Pa, hindi ko nga po, malalim po siya eh.
Dito po.
Nahawakan po namin.
Kanina ba to? Naano pa kasi siya kanina? Dito po, oh, parang bulaklak.
Bulaklak.
Opo.
Ay! Ito! Eh, ano yan? Ito yung ano, parang, ito po.
Tingin. Magaling pala manguha ito si si Russell ng ano? Dito sa isda. Bakit eh, sanay kang manguha ng ano? Eh, nakakuha sila no? Alimasag. Ba, baka sipitin ka niyan. <laughs> Magaling pala manguha ng alimasag ito.
Ang liit.
Saan?
Nahuli mo?
Ayun! Aray.
Bay, magaling. Magaling manguha ng alimasag, oh.
Oh! Ay! Ay, tanggalin mo!
Ay, nakapaligo agad dito si Russell sa sa Palanas Beach dito po sa Barangay Agkawayan.
Hawakan mo, Ere. Hawakan mo.
At uh, ayun po si Ninita. Ayun, oh. Alimasag, magaling pala kayo manguha niyan. Hmm? Oh. Sanay ka pala manguha niyan ganyan. Ito, ayan, ayan na ano na yan. Ano yan?
Ano yan? Wala.
Butas po, patungo sa ilalim, butas.
Ah, katulad din siguro noon, yung isa kanina, inaano ninyo.
May butas sa ilalim.
Ano nga yan? Yung uh, sa ilalim talaga siya. Ayan po, tapos na po kami paliligo. At uh, at least po, nakaranas po ulit yung sina, ayun, si Russell. Ayun. Oh, ayan po yung Tres Marias.
Plus one.
Bakit po, Tita Nida?
Ayun na po.
Oh.
O, magpaalam na tayo. Ayan.
Paalam tayo.
O, ito na po yung aking four angels.
Oh.
<laughs> Ayan o. Thank you for watching po. Ay, sige.
Thank you po sa pag-watching po.
O, ayan na. O, pag-washing. O, <laughs> thank you po for watching. Thank you po sa panonood. Yeah.
Thank you po sa panonood.
Uy, basta Hindi naman kita.
Bye-bye na po.
Bye-bye na po. Thank you po. Okay, subscribe po, Tito Hern.
Look, success po, Tita Hern.
Subscribe. O, Tito Herns Tres Marias. Thank you for watching.
Thank you po for watching.
Thank you po for
Ayan.
Wait, nawala si Sinea.
watching.
Hindi ko yung dito ka. Ganon mo kaya, oh.
Lapit-lapit ka na yan.
Dito.
Hindi, paano ko?
Bye-bye!
Ayan, ito na po yung Four Angels. Uh, at kami po ay nakapaligo na po dito sa aming barangay, sa Palanas Beach.
Pa, dito po sa Palanas Beach. O, sa gusto pong uh, ligo, pumunta lang po kayo ngayon pong San Juan dito.
It's free!
Yan.
Ano lang po ito, environmental,
Ah.
Success na po, Tita Hern.
ano lang po, fee ang babayaran natin.
P. Um, ayan.
Ayan. Natural po yung aming, <laughs> yung aming beach. Bye-bye po, bye-bye!
Bye-bye, bye-bye na.
Bye-bye po! Bye-bye!
Po. Tres Marias po, don't forget to subscribe sa hindi pa po nakasubscribe and don't skip ads po.
Bye-bye!
Bye-bye! Salamat!
Bye-bye!
Oh, bye-bye po.
Okay, bye-bye!
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at ganun po rin sa Tres Marias. Ayan, ito po yung uh, beaches na pinupuntahan namin dito po. Maganda po pagkagabi. Ayan, at uh, at least po naranasan ng mga Four Marias uh, pumunta dito sa Palanas Beach.
Yun, ay wala pa kami nagawa na natin kita. Oh, yung mga bata nyo ha. Bawal dito. Tayo na napunta dito.